How did Alice Guo and her siblings escape? And where, for God's sake, is Harry Roque? Bakit parang libre na lang siyang mag-post ng kung ano-ano sa social media na parang kinukutya pa ang administrasyon at mga otoridad natin? Pinapakita ng mga ito na tila ang daling maglabas-masok sa bansa ng walang pagkilatis. Paano nakaalis ang mga puganteng ito? Nandito po tayo ngayon para isara ang hearing ng Subcommittee on Justice hinggil sa pagtakas ni Guo Hua Ping, Sheila Guo at Wesley Guo noong Hulyo twenty twenty-four. Hindi po ito hearing ng Committee on Women, dear friends. This is the Subcommittee on Justice hearing that has sought answers to the question that has perplexed the country since last year. How did Alice Guo and her siblings escape? Who are the individuals? Were any of these individuals government officials? Local government officials? Napakadami na pong naglabasang mga teorya. May mga nakumpirma. Ang isang nakumpirma, staff sa opisina ng local government official ang tumulong para mapanotaryo ang affidavit ni Guo Hua Ping gayong wala naman siya sa Pilipinas. Ang isa pang nakumpirma, nakarating si Guo Hua Ping at ang kanyang mga kasama sa Kuala Lumpur International Airport, kung saan at matapos niyan ay sa Singapore, at matapos niyan ay sa Batan, Indonesia, kung saan sila naaresto. Salamat sa mga otoridad ng Indonesia. Para sa mga nagtatanong, yung title na Cancellation of Alice Guo's Passport, yan po kasi ang naging panawagan several months ago nung ako'y nag-deliver ng privilege speech. Obviously, the cancellation of her passport is not what we seek now, but real and concrete answers. Kaya na ba sagutin ng B I ngayong umaga ang tanong, paano nakaalis ang mga puganteng ito? O talagang our law enforcement and border authorities have been rendered so inutil that the woman who has been under the scrutiny of an entire nation, wala na yatang hindi nakakaalam ng itsura niya sa one hundred million documents have emerged. Pinapakita ng mga ito na tila ang daling maglabas-masok sa bansa ng walang pagkilatis.
Over the past months, there has been one arrest after another of Chinese spies in the Philippines, some even working with Filipino citizens. Nabahala ako doon sa isang detalye sa isang article na nabasa ko, nabasa natin, na these spies have given cash, vehicles, and motorbikes to local governments in the Philippines in twenty twenty-two, including the city of Tarlac. Tarlac, kung saan taga roon si Guo Hua Ping. Nabalitaan din po natin na ang kamakailan lang ang di umanong pagpapalusot ng mga POGO bosses papunta ng ibang bansa, imbes na ibalik sa bansang China. Ang modus daw ay hindi direct flight ang binibili. Tapos, sa layover, naglalaho na parang bula ang mga bosses sa kanilang transit destination. And where, for God's sake, is Harry Roque? Bakit parang libre na lang siyang mag-post ng kung ano-ano sa social media na parang kinukutya pa ang administrasyon at mga otoridad natin while avoiding arrest for charges of human trafficking? According to my sources, Harry Roque flew into Shanghai from Dubai on December eighth, twenty twenty-four, stayed in Shanghai for just one day, and then flew out to the casino city of Macau. Sino kaya ang tumutulong sa kanya? In the meantime, the porousness of our borders is also making it easier for our kababayan to be trafficked to scam compounds in another country. Mayroon pong Pilipino na handa pong magkwento na sila ay nahikayat lumabas dahil daw nanalo sila ng all-expense paid trip to Thailand. Ngunit ang akala nilang once in a lifetime memory, naging pangungot. Yaman din lang na ito ang topic natin, isa pong malaking shout out sa ating pamahalaan para sa tinatayang higit na isandaang mga Pilipino na trapped sa border ng Myanmar. Nailikas nga sila mula sa mga scam compounds, pero dahil sa buhol-buhol na burokrasya gawa ng tatlong bansa ang nagko-coordinate, Thailand, Pilipinas at Myanmar, hindi pa sila naitatawid pauwi. One of these individuals has reportedly been raped. Here are the conditions in the facility in Myanmar.
At hindi po mga ito galing sa mga Pilipino doon dahil bawal sila kumuha ng photo, pero galing sa media na pinayagan mag-cover. I implore the executive, let us do what it takes to bring them home. This is about accountability. Accountability para sa pagtakas ni Alice Guo, but also in a larger sense, accountability for our failure to keep our borders safe and protect Filipinos.